Ating tatalakayin ngayon ang Kabanata apat, ang kabiguan ni Don Diego. Simulan natin sa tauhan. Walang iba kundi si Don Diego ang ating tauhan sa kabanatang ito. Samantala, ang tagpuan naman ay sa Bundok Tabor habang naglalakbay si Don Diego. Dako naman tayo sa talasalitaan. Una, inatasan, ibig sabihin, inutusan. Halimbawa, agad na inatasan si Don Diego na maglakbay upang hulihin ang ibong Adarna. Ikalawa, tinunton. Ito ay tumutukoy sa sitwasyon at kilos kung saan ang isang individual ay pumupunta sa isang lugar. Halimbawa, matamang tinunton ni Don Diego ang lugar kung saan naroon ang puno ng Piedras Platas. Ikatlo, nahapo. Ito ay nagpapakita ng taong pagod o napagod. Halimbawa, dahil sa labis na layo ng paglalakbay, nahapo ang prinsipe na dahilan upang siya'y magpahinga. Ikaapat, nakadatal. Ito ay ang taong sumandal sa pader, puno, bato, at iba pa. Ikalima, napagbulay-bulay. Ibig sabihin, napag-isip-isip o nagmumuni-muni. Alamin naman natin ang mga pangyayari sa buod. Dahil hindi na nakabalik si Don Pedro sa kaharian ng Berbanya, kaya inatasan ng Haring Fernando ang ikalawang anak na si Don Diego upang hanapin at hulihin ang ibong Adarna. Agad na sumunod si Don Diego sa utos ng ama. Naghanda ng mga dadalhin at hinanda ang sarili sa paglalakbay. Inabot ng limang buwan ang paglalakbay ang prinsipe. Dahil sa hirap at bulubundukin, namatay ang dala niyang kabayo ngunit nagpatuloy siya sa kanyang paghahanap para sa tanging lunas. Bitbit niya ang kanyang baon. Hindi niya namalayan na nakarating na pala siya sa puno ng Piedras Platas. Nang makita niya ito, labis ang kanyang pagkamangha sa kagandahang taglay at kahiwagaan ng puno na kumikinang. Labis ang kanyang pagtataka sapagkat walang isa mang ibon ang dumapo sa puno na iyon. Dahil dito, naisipan niyang magpahinga sa ilalim ng puno sa tabi ng batong naroon. Nasaksihan niya ang pag-awit ng ibon at pitong ulit na pag-awit at pagpapalit-palit ng kulay ng balahibo nito. Dahil sa malamyos na tinig, inantok siya hanggang sa nakaidlip. Walang kamalay-malay ang prinsipe na siya ay napatakan ng ipot ng mahiwagang ibon kaya naging bato. Nagmistulang libingan ang ilalim ng puno ng Piedras Platas sapagkat magkatabi ang magkakapatid na kapwa naging bato. Batay sa narinig, ano nga ba ang hatid na aral nito sa mga nakikinig o nanonood?
Una, tulad ni Don Pedro, agad na sumunod sa utos si Don Diego upang hanapin ang tanging lunas sa amang may sakit. Ipinapakita niya lamang nito na ang pagmamahal ng anak sa kanyang ama. Ikalawa, ang paghahanap ng lunas at pagharap sa paglalakbay sa kabila ng panganib ay nagpapakita ng lakas ng loob, na minsan sa buhay ng tao, kailangan nating harapin sa ayaw man o gusto natin.